Hello guys, welcome back. Kaya gaya ng karaniwan kong ginagawa sa video na ito, magbe-trade ako gamit ang sarili kong diskarte. Sige guys, una sa lahat, bigyan ko kayo ng disclaimer. Ang video na ito ay hindi payo sa pananalapi at talagang hindi ko sinasabi sa iyo na makisali sa pangangalakal. Mag-trade ka man o hindi, ang video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at dito ko ipapakita sa iyo kung paano ako nangangalakal gamit ang aking diskarte. Kaya guys, simulan na natin ang video. Una sa lahat, makikita mo dito, mayroon kaming $795 sa aming account. Okay, kaya ngayon tinitingnan ko ang pares ng USD dito. Dito, ang diskarte na ginagamit ko ay gumagana tulad nito. Halimbawa, kapag may trend, ngayon ay umuusad ang trend pero tinanggihan at bumababa ang market. Kaya nagtakda ako ng antas dito na para sa atin. Pagkatapos, para matupad ito, nagtakda ako ng karagdagang antas. Kaya't ito ang antas at ang merkado ay maaaring bumaba o tumaas mula rito. Sa oras na ito, patuloy na gumagalaw ang merkado sa antas ng presyo na ito. Naiintindihan ba yon? Kaya ang gagawin ko ngayon ay maglagay ng rectangle sa lokasyong ito. Gagawa ako ng bahagyang pagsasaayos sa parihaba para matiyak na tama ang posisyon at malinaw na mamarkahan ang antas na ito bilang sanggunian. Kapag natapos na iyon, makikilala na ang antas na ito dahil malinaw na makikita sa screen. Kinuha namin ang ibabang mitsa ng kandilang ito at ang itaas na bahagi ng katawan. Okay, ibababa ko ito ng kaunti para maging tama ito. Kung may berdeng kandila dito, sa susunod na kandila, maaari tayong mag-trade pataas. Maghintay muna tayo at mag-obserba. Kung matagumpay itong makabuo ng berdeng kandila, maaari tayong mag-upward trade o kumilos ng naaayon. Ang mahalaga lang, walang mga garantiya. Sa mundo ng pangangalakal, mangyaring tandaan na walang anumang bagay na ganap na tiyak. Sige. Sumali sa aming opisyal na Telegram channel para sa pang-araw-araw na teknikal na pagsusuri, mga insight sa merkado at nilalamang pang-edukasyon para lumago bilang mangangalakal. Simulan ang pag-aaral ngayon. Link sa paglalarawan. Itinakda ko ang pingga dito. Sa susunod na kandila, maglalagay ako ng trade para sa pagtaas. Sige, so for now, maghintay muna tayo guys. Kung ang merkado ay bumuo ng isang malakas at mapagpasyang kandila sa itaas ng kasalukuyang antas, maaari nating isaalang-alang ang isang downtrade. Kung hindi, kailangan nating suriin muli ang sitwasyon para sa isang UP trade, kaya naglalagay ako ng trade dito para sa isang pataas na paglipat. Kung bababa pa ang merkado, maaari akong maglagay ng panibagong trade. Sa antas na ito pumasok ang mga nagbebenta, ngunit ang kanilang level ay nasira na. Dahil dito, may napakalakas na pagkakataon na ang merkado ay magpapatuloy na umakyat mula sa puntong ito, kaya't makipagkalakalan tayo sa pataas na direksyon. Maghintay muna tayo guys. Tandaan, sa tuwing nagpaplano ka ng trade, kailangan mong tiyakin na ang iyong isip ay kalmado at nakatuon. Kung hindi kalmado ang iyong isip at mag-trade ka ng pabigla-bigla, madaling mabibigo ang iyong mga trade.
Kapag kalmado ang iyong isip habang nagtitrade, mas epektibo mong magagamit ang iyong buong potensyal. Dahil dito, nagagawa mong kontrolin ang iyong mga emosyon tulad ng takot at makapag-trade ng mas lohikal sa halip na magpadala sa bugso ng damdamin. At gaya ng ipinakita sa halimbawa, ang ating mahusay na binalak na trade ay naging kumikita. Ipinapakita lamang nito na sa mundo ng trading, ang pagkakaroon ng malaking pasensya at kalmadong pag-iisip ay talagang mahalaga. Sa ating ginawa, natukoy natin ang isang mahusay na setup sa chart, naglagay tayo ng support level at matiyaga nating hinintay ang kumpirmasyon bago tayo pumasok sa trade. Naglagay kami ng resistance level at kapag nabasag ang presyo sa antas na iyon, maaari tayong mag-consider ng trade pataas. Bago tayo kumuha ng isa pang trade, may mahalaga lang akong paalala. Hindi masyadong maganda ang chart na ito para sa trading. Mas mainam na mag-trade sa mga chart na may malinaw na pataas o pababang trend. Ang chart na ito ay nasa consolidation at ipapaliwanag ko yan ng mas detalyado sa mga susunod na video. Eto na, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe sa aming channel para patuloy na makakuha ng mga video na lubos na nagbibigay kaalaman at may mga praktikal na halimbawa. Sumali rin sa aming Telegram group kung saan ako nagbabahagi ng mga karagdagang insight at mahalagang nilalaman. May dagdag na pang-edukasyon na nilalaman sa Telegram channel ko. Nasa description ang link para sumali sa komunidad. Okay guys, tingnan natin ang chart. Ito'y 36%, hindi ko ito hanap kaya aalisin ko pareho. Okay, maganda ang chart na ito. Gusto ko ito dahil kapag gumagalaw ito sa isang direksyon, pataas man o pababa, may posibilidad itong manatili roon ng matagal. Ang predictable na pag-uugaling ito ay nangangahulugang maaari natin itong isaalang-alang sa ating pangangalakal. Ayos lang yan. Tiyak na makakapag-trade tayo sa asset na ito. Kaya ito ang mga mahahalagang antas na dapat bantayan. Kung lumampas ang merkado sa isang antas, maaari tayong mag-trade sa parehong direksyon. Sa kabilang banda, kung lalapit ito sa isang antas at tatanggihan, mag-trade tayo sa kabilang direksyon para sa reversal. Kung magdagdag tayo ng linya sa chart, halimbawa, kung iguguhit natin ito sa partikular na paraan, mas malinaw ang pattern. Okay. Sige guys. Kaya base sa aking pagsusuri, sa tingin ko ay hindi na bababa ang merkado. Kaya sa kadahilanang iyon, kukuha ako ng trade pataas. Ang kalakalang ito ay maaaring magresulta sa berdeng kandila. Hindi ko masasabi ng sigurado, pero pakiramdam ko ay mataas ang posibilidad na mabuo ang berdeng kandila. Kaya naglagay din ako ng dalawa pang trade sa ibaba. Okay, dahil kung titingnan mo ang aming antas ayon sa trend line, maaaring hawakan ng market ang antas na yon at magsara sa itaas nito. Kaya maghintay tayo at tingnan kung ano ang mangyayari.
Okay guys, kaya ngayon tulad ng nakikita mo dito, ang aming mga kalakalan ay hindi kumikita dito. Let me check. Sige guys, kaya ang trade na inilagay namin sa ibaba ay kumita, pero ang mga trade na inilagay namin sa itaas ay nalugi na. Okay lang. Ngayon, anong gagawin natin? Ito'y isang bagay na dapat maunawaan. Hindi tayo dapat mag-overtrade. Halimbawa, kung malugi tayo, huwag isiping dahil nadismaya ka ay magte-trade ka pa ng marami. Hindi, kailangan mong manatiling kalmado. Ngayon maglalagay lang ako ng $200 na kalakalan dito. Kung ang trade na ito ay magresulta sa pagkalugi, hihinto na ako sa pangangalakal para sa araw na ito. Nakikita mo, ang mga pagkalugi ay hindi maiiwasang bahagi ng pangangalakal. Talagang walang katulad na sabihing hindi ka nalulugi. Kung matutunan mong pamahalaan ang iyong mga pagkalugi at talagang naiintindihan mo ito, tiyak na maaari kang maging hari sa larangang ito. Sige, kaya guys, mabilis akong naglagay ng trade dito para sa isang pababang hakbang dahil ang pangkalahatang sentimento ng merkado ay kasalukuyang gumagalaw sa isang malinaw na pababang direksyon. Okay, at isa pang napakagandang kumpirmasyon na mayroon kami ay ang dating candlestick sa chart ay nabuo ang tinatawag na hammer pattern. Ito ay isang klasikong martilyo at ayon sa partikular na martilyong ito, malakas nitong ipinapahiwatig ang pagpapatuloy ng pababang trend. Sa likod na bahagi, walang makabuluhang antas sa merkado dito, okay? Kasalukuyan kaming walang antas kaya ang susunod na antas ay nasa downside. Kung ang aming antas ay nasa paligid, malamang na bumagsak ang merkado at hawakan ang partikular na antas dahil ito ang mga sitwasyon ng merkado at karaniwan, iginagalang ng merkado ang mga ito. Batay sa aming pagsusuri, nais ng market na bumaba sa direksyong ito upang hawakan ang partikular na antas ng suporta. Pagkatapos niyan, aasahang babalik ito at bubuo ng berdeng kandila sa tamang kondisyon. Kaya magtiyaga tayo at tingnan kung paano ito gumaganap. Okay, and there we have it. It's a profitable trade. Kung titingnan natin ng mabuti, ang kalakalang ito ay kumikita na para sa atin na may $200 na tubo. Nagkaroon tayo ng $70 na pagkalugi sa nakaraang trade, ngunit sa sumunod na trade, matagumpay tayong nakabawi at kumikita na ngayon. Okay, kaya sa tagumpay na iyon, maghanap tayo ng isa pang setup sa ibang chart. Ngayon, para sa susunod na kalakalan, mayroon tayong $200 na tubo, kaya inaayos ko ang laki ng kalakalan pababa sa $100 dahil nasa kumikitang posisyon tayo at magandang pamahalaan ang panganib. Okay, tingnan natin ang pangalawang chart at suriin ang CHF currency pair. Gaya ng nakikita nyo, naglagay kami ng trade sa CHF sa particular na lugar na ito. Ang inoobserbahan namin ay isang panahon ng consolidation dito. Ang diskarte ko, kapag ang merkado ay bumuo ng bearish na pulang kandila pagkatapos ng berde, kukuha ako ng trade para sa pababang direksyon. Bukod dito, kung tumaas ng kaunti ang market, kukuha ako ng isa pang trade para sa pababa.
Dahil sa pangkalahatang market sentiment, may malaking posibilidad na bababa ang merkado para hawakan ang partikular na level na ito. Okay sa lahat, nakapaglagay na ako ngayon ng dalawang trade dito mismo dahil ang pangunahing senaryo dito ay pagsasama-sama. Kung titingnan mo ang pattern, ito ay pula, berde, pula, berde, pula, berde, kaya lohikal na dapat ay isang berdeng kandila ang susunod, ngunit hindi ito nabuo dito. Ipinapakita nito na sa consolidation, kontrolado ng mga nagbebenta ang kapangyarihan, kaya nabuo ang pulang kandila. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit kami pumasok sa isang downward trade. Kapag nasira ang itinatag na pattern sa isang consolidation, madalas itong hudyat ng pagbabago sa direksyon at dito isang pulang kandila ang gumawa nito. Makikita mo dito na may nabuong pulang kandila at mula sa taas ng level natin ay nabasag din dito. Nakita niyo paano ko pinasok ang trade dito. Tama, gusto kong sabihin na wala sa mga video ko ang mga rekomendasyon. Okay, ito ang sarili kong pagsusuri, ang aking personal na pagsusuri na ibinahagi ko sa YouTube. Gusto mong matuto ng trading? Sumali sa aming Telegram channel para sa araw-araw na technical analysis, market insights, at educational content para lumago at mapabuti ang iyong kasanayan bilang trader. Link sa paglalarawan. Talagang hindi ko sinasabi na ipinapangako ko sa iyo na ang diskarteng ito ay kikita ka. Walang ganyan. Ang lahat ng ito ay tungkol sa iyong sariling pamamahala sa pera, sa pamamahala sa peligro, at sa iyong mga damdamin na maaaring gumawa ka ng kita dito. Kaya guys, para sa video na ito, sana magustuhan nyo ang video na ito. Maraming salamat guys sa panonood. Bye-bye.